So malay mo mapanood niya to. Anong message mo sa kanya? Yan. Hindi nga, yung parang seryoso ba? Yung seryoso.
Lagi ka na lang mag-ingat dyan.
Yeah.
Sana maging masaya ka.
Kaya,
Lagi mo lang isipin na mahal pa rin kita.
yun.
Kahit niloko mo ako, hindi pa rin nagbabago yung pagmamahal ko sa'yo.
Yun. <laughs> Libreng sakay. <laughs> Ha?
SM Fairview.
SM Fairview. May bayad to. Ha? Kiss lang, kiss isa. Ha? <laughs> Ano? O yakap lang, yakap na isa. Yakap, yakap lang. Hindi, joke lang. <laughs> Ano, sakay ka?
Opo, sir. Pwede po ba?
Oh, sige, Fairview?
Oo.
Na, tara. Tara. Let's go. <laughs> Ayan o, para mag-usap tayo ha. <laughs> Let's go. O, sakay. Alright. Okay na?
Okay na, sir.
Okay na, sir.
Okay. So, let's go, tara. <laughs> Okay. Okay na?
Ganda na ito.
Okay na, sir.
Okay. Bismillah. Saan ka, Fairview ka?
Opo, sir.
Oo, sige. So, saan ka galing?
Trabaho po.
Trabaho po, Cubao.
Ako ba? Ano trabaho mo? <laughs>
Construction lang po kami, sir.
Ah, wag mo nilalang ang construction. Isang marangal na trabaho yan. Ah, matagal ka na nagko-construction.
Kalahating taon pa lang po.
Ah, so tiyaga-tiyaga lang ha.
Kaya nga po.
Oh, ano pangalan mo?
Mark po.
<laughs> Ah, Mark. Okay lang, may video tayo.
<laughs> Okay lang.
Oh, shoutout ko muna rito. <laughs> Shoutout ka. Ayan oh, shoutout. <laughs>
Ay, shoutout.
Shoutout mo yung girlfriend mo.
Ay, wala po.
Ay, single, yun lang. Ayun. So, yung shoutout mo na lang yung future girlfriend mo. <laughs>
Ay, wala pa ako sa ganyan. Meron ko na lang muna.
Ah, ilan taon na ba?
Isang taon.
Ha?
Magdadalawa.
Ah, magdadalawang taon. Ayan. So, hiwalay ka, yung hiwalay.
Opo.
O di siya. Shoutout mo yung ex mo. <laughs> Shoutout mo. <laughs> Ayun lang.
Shoutout sa lahat sa akin.
Sino ba nang iwan, ikaw o siya?
Siya po.
Ayan, so ganun talaga tayo mga lalaki, iniiwan lagi, no?
Oo.
Sakit naman. <laughs> Ano pangalan ng anak mo?
Brianna po.
Ay, Rihanna. Shoutout mo si baby. Ha.
Ay, na.
Ayan na. <laughs> Malay mo paglaki niya, mapanood niya to, di ba? O, di shoutout sa kanya. <laughs> Saan ka umuwi mismo?
Maligaya po.
Ah, Maligaya. Okay. So, doon na lang kita ibababa sa may sakayan mismo.
Opo.
Ilan taon ka ng single? <laughs>
Bago pa lang, sir eh.
Kakaiwalay nyo lang?
Opo. Nung actually last year pa.
Ayun.
Kaya lang pinilit ko ayusin eh. Kaso wala talaga.
Ay, ganon. Ganon talaga. Mahalaga, binigay mo yung best mo.
Oo.
Ayun. Pero umaasa ka pa.
Sir, umaga po, sir.
Mahal mo, mahal mo.
Mahal namin eh.
Ah! Ah?
Para sa anak namin.
Ah, ayan. Pero kung sakaling wala kayong anak, mahal mo. Kung sakali lang.
Mahal, sir.
Ah?
Mahal.
Ayun. Ah, ano ba ang dahilan?
May nakita siyang bago, sir eh.
Ay, ganun talaga. O, pero ngayon wala ka pang napupusuan.
Wala talaga, sir eh.
Wala pa. Ah. Pero yung anak mo nasa inyo.
Wala po, nasa magulang babae.
Mas magulang. Pero nakikita mo pa yung anak mo ngayon.
Opo, tinatawagan ko naman po.
Ayun. So, yun ang mahalaga. Basta, ano, kahit na ganyan yung sitwasyon niyo, no? Huwag mo hayaan na maputol yung ugnayan niyo sa anak mo.
Opo.
Oo. Kasi hindi man kayo maging hanggang sa dulo, pero yan yung naging ano eh, yan yung naging resulta ng pagmamahalan ninyo eh.
Opo.
Malay mo may dumating na mas the best. Mag-comment dito, di ba? <laughs>
Ay, bibigay ko rin yung best ko.
Ah?
Bibigay ko rin yung best ko.
<laughs> Ano ba gusto mo sa babae? Yan. Malay natin, di ba? May mag-comment sa ano natin, sa video, di ba? Tapos hanapin ka, yan, di ba?
Eh,
At least alam na nila. Ayan.
simple lang naman hinahanap ko dyan pa kanina.
Ayun, oh.
Siyempre, mabait.
Yun, oh, sige.
Maalaga, oh, di ba?
Yun, ano pa?
Siyempre, yung may plano sa buhay, gano'n lang naman.
Yun. Yun lang. Ano pa? Wala ka na dadagdag. Ah.
Okay na ako dun, sir.
Ayan, so talagang simpleng babae lang talaga yung...
Opo, simple lang talaga.
At siyempre, yung babae din na marunong makontento, di ba? Kahit sa simpleng buhay lang. <laughs> Kaya. Sticker, sticker. <laughs> Shoutout po, shoutout. <laughs> So malay mo mapanood niya to. Anong message mo sa kanya? Yan. Hindi nga, yung parang seryoso ba? Yung seryoso.
Lagi ka na lang mag-ingat dyan.
Yan.
Sana maging masaya ka.
Ayun.
Lagi mo lang isipin na mahal pa rin kita.
Yun.
Kahit loko mo ako, hindi pa rin nagbabago yung pagmamahal ko sa'yo.
Yun. <laughs>
<laughs>
Anong kanta mo para sa kanya? Yan.
Mahal pa rin kita.
Yun, no? Ano yun, yung rap ba yun?
Yung ano yung, hindi, by Rockstar.
Kantay mo daw para ano?
Di ba, ano eh?
Ano yan?
Di ba
Ayo, ah, okay.
damdamin?
Yun, no? Sige, kantay mo para sa kanya. <laughs> Oh, malapit na tayo. Lumayo ka man. Ayun, yun ba yun? Na kaya kong limutin ka. Yun ba yun?
Opo.
Bakit ngayon hinahanap kita? Yun ba yun?
Oo.
Ikaw pa rin ang nais ko. Yun. <laughs> Daman-daman ang puso ko.
Oo, nadali mo.
<laughs> Dito ka, di ba? Ayan, so nandito na pala tayo. Ayan, so abangan niyo ang part 2. <laughs> Ayan.
Sana meron.
Ayan, so thank you sa pagsakay, ah.
Thank you po, sir.